Ayan, hello, good morning. Ayan na po, nagpuputi na po sila ng mais. Ayan, maagang maaga. Sino pong may gusto ng mais, punta lang sa amin. <laughs> Ayan.
Yung diretso lang ninyo ha. Yung gitna ninyo.
Eh, may nasasagasaan.
Huwag si Papa mo sa gitna. Siyang taga-puti sa gitna.
Tagasunod lang kami ni Father.
Ate, ikaw tagasunod naman, ikaw mamulot pag marano.
Pag may nalalaglag.
Mamaghanap ko na dyan.
Ayan, good morning, good morning.
Ay, wala bigla. Ikaw vlogger.
Ayan.
Vlogger yung mga yan.
Hmm. Ayan po ang aming driver ng karabaw. <laughs> Si Kare. <laughs>
Ang gwapo ng San Isidro.
Hello, hello, hello. Good morning. Happy New Year po.
Ang gwapo ng San Isidro.
Kami po ay maghahanap buhay muna. Ayan po. Uh, harvest, harvest muna kami ng mais.
Yan po ang flavor ng San Isidro Sur. Aba.
At tayo po ay
At nadamay pa. Malalaki ng puso. Kalimutan niyo pa po, wag. Panis ba? Oo.
but, buti nga ito't hindi kinain ng kinain ng uhod.
Malalaki sa mukhang. Ay, rin, doon ka sa tabi. Mamuti ka rin. Teka to eh.
Na na C R pa si ano. Ayan, ano.
Halik ka na. Ha? In-spray ko ito pa yan. Yung una bulaklak.
Mother, hawakan mo to.
Na.
Akin na yung gloves mo. Hindi ka naman magpuputi eh.
Aba, sino may sabi sa iyo, anak? Ako eh, mag, mag-aano din ako, mag-aani mamaya.
Kabidyo ko eh. Ah. Ah, bakit? Ah, ah, isa lang. At baka sumabit yung may ano, may tama.
Oh, oh. Huwag mong baliktarin.
Hindi nga po.
Dahil manood, ano. <laughs> Nawala na si Asbok.
Tama na eh.
Kaya tagal din ako dito sa na baril kahapon.
<laughs> May anak, may natutumba dyan sa tabi. Oh. Naapakan mo na lang yata. Aba, ibang klase ito mamutit, inatumba.
Ano, para dadaan ang bulak mo.
Ay, hindi ganyan.
Napuputol nga eh.
Oh, ay, ay, karabaw. Ay, karabaw mo.
Lapit, lapit. Ay, naiiwan itong gilid. Huy. Papa, sandali lang at naiiwan dito. Malawak pa din eh.
Ah, abalikan ko lang kaya. Iwan na eh,
Naiwan dito.
Malilait kasi.
Ha? Yung
Puro na pa yung nasa yung ating hinahagis.
Meron nga ako.
Naipit ka ng karito sige. Walang sumilip na sumilip sa ilalim.
<laughs>
Diyan ka, sabay malapit.
Masigaw ka dyan.
Ako dyan.
Ay, nalaglag.
Wala mo, nakabili ka?
Oo. Ano lang kung arawan ka? Hindi,
Hindi ka pwede pala sa arawan.
Hindi ka pala pwede magmananaw. Hindi ko yung nagdako yun.
<laughs>
Ang huli ng may-ari. Huli na ibig ko ng may-ari. Matuwad na laan. Eh, lalo na po kayo. Tapos makatakbo.
Eh.
Oh.
Kaya saan tulog?
Hindi, saan di ba?
Ha? Ha?
Naiyak na lagi sa atbok mo sa likuran. Oo. <laughs> Nakatuwad ka niya.
Ha? Hindi mo ka na aray.
Hoy, lumaki dito ay sa gilid. Hoy, dalawa kayo din eh.
Ay, ah, dyan ako eh.
Nasidya yan dyan eh.
Huwag mag-alala.
Nasidya sa tulog yan.
Nag-ano po yan din eh. May mga tudling na maiksi.
Mga tudling.
Hoy, saan kayo galing? Huwag pang manili ka eh. Ano, manili kayo?
Sino yan?
Pag-amak.
Sino yan?
Doon po kayo manili sa dulo, birangan doon.
Ay, bakit naman si Ining hindi linagyan ng jacket?
Eh, wala mo.
Ang daming lamok.
Ano, overtake ka na sa karabaw. <laughs>
Isa.
Binilisan mo ano ah.
Eh.
Overtake ka ngayon sa karabaw.
Hindi rin, kasi makarito.
Hop. Yan.
Oo. Ha?
Kasama na naman ang munting atay, oh.
Okay ka?
<laughs>
Orben, yung mga nadadaanan. Ay, papa nasa gitna.
Papa, nasa gitna.
Eh, bagay. Wala pa po kayo malilikay. <laughs>
Halika na.
Anak, halika!
Oh, yo.
Opya, opya, opya.
Ha?
Ayan guys, hanggang dyan lang muna po ang video ng inyong lola at magpuputi po ako ng mais.
Kaya kami,